Si Lorna, isang 35 years old na housewife, ay nakatira sa isang tahimik na bayan sa Laguna kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Minsan, habang naglalaba o nag-aalaga ng mga halaman sa kanilang bakuran, naiisip niya ang mga pangarap na hindi pa natutupad. Sa kabila ng pagiging masaya sa pamilya, hindi maiiwasang magtaka siya kung ito na ba ang lahat ng gusto niyang marating sa buhay. Isa sa mga paborito niyang gawin tuwing araw ng linggo ay maglakad-lakad sa palengke. Masaya siya sa simpleng buhay, pero may mga pagkakataong gusto niyang magbago ang kanyang routine. Isang araw, habang siya ay naghahanap ng mga sariwang gulay, napansin niya si Terio, isang binatang nagtatrabaho bilang magbobote bakal. Mahigit 10 taon ang agwat nila at unang tingin pa lang, ramdam ni Lorna na may kakaibang enerhiya ang binata. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng ba akong mag-request ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at kung gusto nyo ng mga ganitong video, mag-iwan ng komento at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na istorya. Si Terio ay 25 years old, matangkad at may malalim na mata. Siya ay isang manggagawa sa bayan at karamihan sa mga oras niya ay ginugugol sa pagkuha ng mga bakal at pag-aayos ng mga sirang gamit. Hindi niya iniiwasan ang trabaho, kundi mas pinapahalagahan niya ito dahil sa bawat pirasong bakal na kanyang kinukuha, nararamdaman niyang may kabuluhan ang kanyang araw. Nang magtama ang kanilang mga mata habang si Lorna ay papalapit sa tindahan ng mga gulay, nagkaroon ng isang matalim na sandali ng katahimikan. Wala ni isa sa kanila ang nakapagsalita. Ngunit may mga tanong sa kanilang mga isipan na para bang nagkaroon ng isang hindi kayang ipaliwanag na koneksyon. Hindi nila alam, ngunit iyon ang magiging simula ng isang bagong kabanata sa buhay nilang dalawa. Ang buhay ni Lorna ay nagsimulang magbago dahil sa kanyang pagkakakilala kay Terio. Hindi pa nila alam, pero isang hindi inaasahang pagsubok ang magbubukas sa kanilang landas. Pagkalipas ng ilang linggo, hindi pa rin maaalis sa isipan ni Lorna si Terio. Laging bumabalik sa kanyang mga alaala ang ngiti ng binata at ang paraan ng kanyang mga mata na tila may kwento. Bagamat may asawa at pamilya si Lorna, naramdaman niyang may kakaibang koneksyon sila ni Terio. Kaya't hindi na niya pinigilan ang sariling magplano. Isang araw habang si Lorna ay naglalakad papuntang palengke, muling nakita niya si Terio na naglalakad sa kanto.
Alam niyang pagkakataon na niya ito upang magkausap ng mas matagal. Naglakad siya papunta kay Teryo at inisip kung paano sisimulan ang usapan. Teryo, tawag ni Lorna ng malapitan. Kamusta na? Napansin ko na madalas ka yata rito sa bayan. Kung hindi ka abala, may konti sana akong pwedeng ipagawa sa'yo. Nagulat si Teryo ngunit nagbigay siya ng magaan na ngiti at tumango. Ano po iyon? Nag-atubili ng kaunti si Lorna bago nagdesisyon. May mga bakal at sirang gamit kami sa bahay. Hindi ko na kayang ayusin at baka may magamit ka pa. Kung gusto mo, pwede kang pumunta sa bahay namin para tingnan. Nakita ni Lorna ang pag-aalangan sa mukha ni Teryo. Marahil ay hindi niya alam kung paano tatanggapin ang imbitasyon ng isang may asawa na katulad ni Lorna. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, nagbigay siya ng malumanay na sagot. Oo, sige po, wala pong problema, sagot ni Teryo. Salamat din po sa pagtangkilik. At doon nagsimula ang kanilang di inaasahang pagkakaibigan. Hindi nagtagal, dumating si Teryo sa bahay ni Lorna, bit-bit ang kanyang kariton para paglagyan ng bakal. Habang kinukuha niya ang mga sirang gamit sa bakuran, nagkaroon sila ng pagkakataon na makapagkwentuhan ng mas mahaba. Ang simpleng pag-aayos ng bakal ay naging pagkakataon para makilala nila ang isa't isa. Si Lorna, na matagal nang naghahanap ng kakaibang koneksyon, at si Teryo, na may sariling mga pangarap at pinagdadaanan, ay unti-unting silang na magkaibigan. Habang abala si Teryo sa pag-aayos, si Lorna naman ay nag-aalok ng mga merienda at unti-unti nagsimulang magbukas ng mga kwento si Lorna. Mga kwento tungkol sa kanyang mga pangarap at pati na rin ang mga pagsubok sa buhay may asawa. Sa kabilang banda, si Teryo ay nagsimula ring magbahagi ng kanyang mga pangarap at ang kanyang buhay bilang isang manggagawa sa bayan. Hindi nila namalayan, ngunit sa mga simpleng usapan, nagsimulang magbukas ang mga pinto ng mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Ang mga araw na magkasama sila sa pag-ayos ng mga bakal ay nagbigay daan sa mas marami pang pagkakataon na magkita at mag-usap. Isang araw, habang abala si Lorna sa paghuhugas ng mga pinggan at si Teryo naman ay pinabalik ni Lorna dahil may natirang ilang gamit sa bakuran. Dumating ang pagkakataon na ang asawa ni Lorna ay umalis ng bahay upang magtrabaho.
Ang dalawang anak ni Lorna ay nagpunta rin sa bahay ng kanilang lola, kaya't ang bahay ay naging tahimik at walang tao maliban sa kanila. Habang nagtatrabaho si Terio, hindi maiwasan ni Lorna na mag-isip tungkol sa mga sandali ng kanilang mga usapan. Sa bawat kwento at tawa,
parang may napapansin siyang kakaibang koneksyon sa kanilang dalawa. Sa mga mata ni Terio, may isang uri ng init na hindi niya kayang ipaliwanag. Nagsimula siyang magtaka kung may iba pa ba sa pagitan nila o kung hindi lang niya ito iniiwasan dahil sa takot sa mga kahihinatnan.
Nagpatuloy si Terio sa kanyang gawain, ngunit sa mga mata ni Lorna, parang may hindi maipaliwanag na tensyon. Habang nag-aayos ng mga bakal,
napansin ni Terio na lumabas sa bakuran si Lorna para magdilig ng halaman, kaya't tinanong niya ito. "Ma'am Lorna, gusto niyo po bang magpahinga muna?" Tanong ni Terio.
Nag-atubili si Lorna at napaisip saglit. Sa totoo lang, nais niyang makipagkwentuhan pa at mas matagal na magkasama si Terio. "Siguro nga, Terio."
"Paakyat na lang ako sa loob," sagot ni Lorna. "Baka gusto mong sumama muna sa loob at magpahinga. Wala naman akong ibang kasama dito." Pumayag si Terio at sila ay pumasok sa loob ng bahay. Habang naupo sa maliit na sala, nagpatuloy ang kanilang usapan. Ang pakiramdam ni Lorna ay iba.
May mga hindi maipaliwanag na kuryente sa bawat salitang binibigkas ni Terio at habang pareho silang naupo sa malapit na silya,
tila may isang matalim na tensyon sa hangin. Nagsimula na namang magbukas si Lorna ng ilang personal na kwento at hindi niya namalayan na ang kanyang katawan ay unti-unting humihilab sa presensya ni Terio. Nang magsimula siyang magsalita ng mga bagay na hindi niya inaasahan, hindi rin nakaligtas sa kanyang mga mata ang mga reaksyon ni Terio. Sa isang iglap, hindi nila namalayan na magkalapit na ang kanilang mga katawan.
Sa isang malakas na sigaw ng damdamin, hindi na nila nalamang pinipigilan ang init na lumalaki sa pagitan nila. Isang marahas na alon ng tukso ang bumangon at sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nagtaglay ito ng mga sandali ng hindi mapigilang pagkatalo.
Ang kanilang ginawa ay isang malupit na hakbang sa kanilang buhay at sa bawat sandali, naramdaman nila ang bigat ng kanilang mga desisyon.
Nang matapos ang lahat, nagising si Lorna sa matinding pagkalito at takot.
Wala na silang magagawa kundi mag-isip kung paano nila haharapin ang magulo nilang sitwasyon.
Naiwan silang tahimik sa loob ng bahay, parehong magkahalong damdamin, ang kaligayahan ng isang bagay na ipinagbabawal at ang takot na dala ng kasunod na kahihinatnan.
Lumipas ang mga linggo at buwan at ang relasyon nina Lorna at Terio ay unti-unting naging mas malalim.
Hindi na lamang sila magkaibigan na nag-uusap paminsan-minsan. Naging isang lihim na pagnanasa at pag-ibig ang namutawi sa pagitan nila. Si Lorna,
na dati ay kontento na sa simpleng buhay bilang isang housewife, ay natutong magbigay ng sobra kay Terio.
Ang pag-ibig na naramdaman niya ay naging labis na at tila hindi niya na kayang pigilan ang sarili mula sa pagsunod sa lahat ng hilingin ng binata.
Dahil sa mga sandaling magkasama sila, lalo pang nahulog si Lorna kay Terio. Ang kanyang mga mata ay tila nakikita lamang ang mabuti at magandang aspeto ng binata, na hindi niya na pinapansin ang mga hindi tamang ginagawa nito. Nagsimula siyang magbigay ng pera kay Terio,
hindi lang para sa mga pangangailangan nito, kundi pati na rin sa mga luho, mga alahas, bagong cellphone at kahit anong gusto ni Terio, ibinibigay ni Lorna ng walang pag-aalinlangan. Para kay Lorna, ito na ang kanyang paraan upang ipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa binata.
Minsan, nag-aalok siya ng malaking halaga ng pera kay Terio hindi dahil kinakailangan niya ito, kundi dahil gusto niyang matugunan ang lahat ng hilingin ni Terio. Puno siya ng pangarap na balang araw ay magiging sila, at sa bawat bagay na binibigay niya, akala niya ay ipinapakita lamang niya ang kanyang malasakit at tunay na pag-ibig. Ngunit hindi na ito nakaligtas sa mata ng iba. Si Terio na unang nagtrabaho bilang bote bakal ay nagsimulang magbago. Iniiwasan na niyang magtrabaho at maghanap ng mga bakal. Dati, masigasig siya at tumutulong sa iba, ngunit sa ngayon, mas pinipili niyang maghunting ng mga bagay na magbibigay sa kanya ng mabilis na kasiyahan at luho. Ang pagiging malapit ni Lorna ay nagbigay daan para magkamali siya ng mga bagay na dati
ay wala sa kanyang buhay. Lahat ng ito ay mula sa kabaitan at pagmamahal na ibinuhos ni Lorna. Kahit na nararamdaman ni Lorna na unti-unti siyang nawawala sa kanyang sarili, hindi na siya makapaghintay na magbigay pa ng mas marami kay Terio. Wala siyang kaalam-alam na ang binata, na sa unang tingin ay tila may malasakit, ay unti-unting nagsasamantala sa kabutihang ipinakita ni Lorna. Habang patuloy na tumatanggap ng mga materyal na bagay, hindi na rin ito nagpakita ng anumang respeto o pagpapahalaga kay Lorna.
Si Terio ay naging ganid at ginamit ang kanyang kabaitan upang makinabang. Hindi na binabayaran ni Terio ang anumang oras o pagpapahalaga na ipinapakita ni Lorna. Sa halip, Tinanggap niya ito ng walang kalaban-laban at tanging ang kanyang mga sariling interes ang ipinrioritize. Hindi na rin siya muling nagtrabaho o naghahanap ng ibang pinagkakakitaan. Si Lorna na lamang ang naging kanyang sandigan sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Nagsimula ng magduda si Lorna sa kanyang nararamdaman, ngunit tila nahulog na siya sa isang patibong na mahirap nang makaalis. Sa kanyang pagmamahal, hindi na niya nakikita ang mga pagkakamali ni Terio
at patuloy na pinapalakas ng mga paghihirap na dala ng mga desisyon nila ang kanyang attachment.
Sa bawat luho at material na bagay na ibinibigay niya, si Lorna ay nawawala na sa sarili,
habang si Terio naman ay nagiging mas makasarili at walang pakialam. Habang patuloy na tinatamasa ni Terio ang mga bagay na ipinagkaloob sa kanya ni Lorna, hindi na siya nakontento sa mga material na bagay. Isang araw, habang magkasama silang dalawa sa isang tahimik na sulok ng kanilang bayan, nagsimula nang lumala ang ugali ni Terio.
Dumating ang panahon na hindi na sapat ang mga alahas, pera at mga regalo na natanggap niya mula kay Lorna. Sa halip,
ang kanyang pagkalulong sa sugal ay nagsimulang mangibabaw. Minsan, makikita siyang pumupunta sa mga kasino at mga lugar ng pagsusugal, tumataya ng malalaking halaga ng pera na walang pakundangan. Si Lorna, bagamat nararamdaman na may mali na, ay hindi kayang itakwil si Terio. Patuloy niyang binibigyan ng pera si Terio, umaasa na baka sa huli, magkakaroon pa rin sila ng magandang kinabukasan. Ngunit dumating ang panahon na naging labis na ang hingi ni Terio sa kanya. Hindi lamang ito para sa mga pang-araw-araw na gastusin, kundi pati na rin para sa kanyang mga pagkatalo sa sugal. Si Lorna,
na dati ay handang magbigay ng walang sawa, ay nagsimulang magduda. Ang kanyang asawa na dati hindi nagpapaalam tuwing umuuwi,
ay nagiging mapansin na ang mga aberyang nangyayari sa kanilang bahay. Nakikita niyang may mga pagkakataon na nauurong si Terio
at nagsisimula na siyang magtago ng mga bagay na hindi kayang ipaliwanag.
Isang gabi, hindi nakatiis si Lorna at tinanong si Terio, "Terio, bakit parang hindi na yata tumitigil ang hingi mo sa akin? Kung tinitingnan mo lang ang mga bagay na binibigay ko, hindi ba't hindi na tama?" Nagngingitngit sa galit si Terio. Hindi siya natutuwa sa mga tanong ni Lorna. Ang mga mata niyang tila puno ng pagnanasa at galit ay naglalaman ng mas madidilim na motibo. "Huwag mong gawing mahirap para sa atin, Lorna,"
sabi ni Terio, ang boses ay malupit. "Kung hindi mo ibibigay sa akin ang kailangan ko, ipapakita ko sa asawa mo kung anong nangyari sa atin."
"Hindi mo ba alam na matagal na akong may ebidensya ng lahat ng ito?" Ang mga salita ni Terio ay parang mga kidlat na tumama kay Lorna. Sa mga ilang sandali ng katahimikan, Ang matinding takot ay pumasok sa puso ni Lorna. Hindi niya kayang makita ang pagkawasak ng kanyang pamilya at hindi rin niya kayang ipaalam sa asawa ang lahat ng nangyari. Hindi siya makapaniwala na ang taong pinamahalaan niya ng sobra, na kanyang minahal ng buo, ay gagamitin siya sa ganitong paraan. "Dahil ba sa pera mo lang ako pinapahalagahan?" Tanong ni Lorna. Ang mga mata ay puno ng kalungkutan. "Oo," sagot ni Terio ng walang kalupitang pagkilos, "at dahil doon, ikaw ang magiging tulong ko para makamit ko ang gusto ko. Kung ayaw mong ibigay sa akin, ipapakita ko ang lahat ng nangyari sa atin. Ikaw lang ang magpapasya." Ang panginginig na naramdaman ni Lorna ay tumagos mula ulo hanggang paa. Hindi siya makapaniwala sa mga salitang narinig niya mula kay Terio. Ang babae na dati ipinagmalaki na magkaibigan sila at ang binata na dati ay tanging nagbibigay saya at aliw, ngayon ay naging isang mapang-abuso ng kanyang kabutihan. Nais man niyang lumaban ay hindi siya sigurado kung kaya niyang labanan ang takot na dumapo sa kanyang puso. Ang mga posibilidad ng pagkawala ng kanyang pamilya at ang mga saloobin tungkol sa kasalukuyang relasyon nila ni Terio ay sumabog sa kanyang isipan. Sa mga sandaling iyon, hindi pa alam ni Lorna kung paano niya matutuldukan ang ginugol na taon ng mga lihim at pagkatalo. Ngunit, ang kanyang takot ay nagbigay daan para sa isang desisyon na maglalagay sa kanya sa isang mas mabigat na sitwasyon, ang paghaharap sa tunay na mukha ng tao na kanyang pinahalagahan at pinili. Habang lumalalim ang gabi, si Lorna ay hindi na kayang magtago ng mga lihim. Ang lahat ng pagsusumikap na itago ang kataksilan at ang kanyang mga desisyon ay nauurong. Nang araw na natuklasan ng kanyang asawa ang kanyang ginawang pagtataksil, parang isang malupit na pagkatalo ang dumating sa kanilang buhay. Ang asawa ni Lorna ay nagkaroon ng mga palatandaan na may nangyayari sa kanilang relasyon. Habang nag-aalala siya, nakita niyang unti-unting nawawala ang tiwala at paggalang na dati ay naroroon sa kanilang pagsasama. Isang araw, habang si Lorna ay abala sa bahay, nagsalita ang asawa niya. May mga ebidensya na siyang natuklasan na nagpapatunay sa lahat ng nangyari. Ang kanyang mga mata, na dati ay puno ng pagmamahal, ay napuno ng galit at sakit. "Sa lahat ng pag-aalaga ko sa iyo, Lorna, ito ba ang ginagawa mo?" Tanong ng asawa. Ang tinig ay puno ng sama ng loob. "Pinili mong magsinungaling sa akin at ito pa ang resulta?"
Hindi makatingin si Lorna sa mata ng asawa. Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanyang puso at sa isang iglap,
naisip niya ang lahat ng kanyang pagkakamali. Hindi niya kayang ipagtanggol ang sarili. Sa huli,
pinalayas siya ng kanyang asawa mula sa kanilang bahay. Ang pagmamahal na dati puno ng tiwala at malasakit ay naputol
at ngayon ay naiwan siya ng mag-isa.
Malungkot at sugatang naglakad si Lorna palabas ng kanilang tahanan. Walang ibang pupuntahan at ang kanyang mga paa ay humahapdi sa bawat hakbang.
Ang lahat ng naganap ay nagkaroon ng bigat na hindi kayang alisin. Ang mga saloobin tungkol kay Teryo ay muling bumangon sa kanyang isipan. Sa kabila ng lahat, nagdesisyon siyang pumunta kay Teryo. Umaasa na sana ay matulungan siya ng binata sa oras ng kanyang pangangailangan. Subalit nang makarating siya sa bahay ni Teryo, siya ay sinalubong ng malamig na pagtanggap. Walang makitang maligaya at masayang batang lalaki na nakangiti sa kanya. Bagkus si Teryo ay nagbago na rin. Nang makita siya, hindi siya tinanggap.
"Anong pakialam ko sa'yo, Lorna?" Tanong ni Teryo. Ang tono ay puno ng poot. "Wala ka nang maibibigay sa akin. Wala na akong kailangan mula sa iyo.
Hindi ko na kailangan ang mga handog mong pera at mga bagay." Na-realize ni Lorna na sa lahat ng pagbibigay niya, sa lahat ng pagmamahal at kabutihan,
ay nauurong lamang ito dahil wala nang halaga sa mga mata ni Teryo. Wala na siyang matakbuhan, walang pera, walang pamilya, at wala na rin ang kanyang minamahal.
Walang ibang natirang opsyon si Lorna kundi maglakbay ng mag-isa. Puno ng sakit at kalungkutan, naglakad siya palayo. At sa bawat hakbang ay naramdaman niyang unti-unti siyang nawawala sa sarili. Ang kwento ni Lorna ay isang mapait na paalala na ang pagmamahal at kabutihan kapag hindi tapat at hindi pinag-isipan
ay nagiging dahilan ng sariling pagkawasak. Ang mga desisyon, lalo na ang mga hindi tamang hakbang, ay may kaakibat na kahihinatnan. Ang mga bagay na minahal, na ipinagkaloob ng buo, ay maaaring magdulot ng pinakamalupit na pagkatalo.
Sa huli, ang aral sa kwento ni Lorna ay nagsisilbing gabay. Hindi lahat ng pagkilos ay may tamang dahilan, at hindi lahat ng pagmamahal ay nararapat.
Ang tunay na halaga ay makikita hindi sa materyal na bagay, kundi sa respeto, tiwala at pagpapahalaga sa sarili. Hanggang sa muli.
Hanggang sa susunod na istorya.